Hello mga papsi, maayong udto mga paps. So, padung ko mo duty karon mga papsi. Ah, naka-duty ko ganina diri sa ano, sa akong gipuy-an ba nga resort. Nya okay pag human nato. Ah, mo duty na pud ko padung. Nya ah, naa may nag-comment nako karon mga og sticker ato lang ah, pud atong adtuon mga papsi kay basin mangluod na niya ato ang kuan followers ra ba ni nato nya. Ah, by the way mga paps, um, akong pagumangkon no, anak sa akong manghod na-admit karon nasa ano, <laughs> nasa hospital. So murag dili pa na dili na ko madala sa oras, kaya sa oras nga mo adto. Ah, tawagan lang sa nako niya. Kay abot na ko dito sa uh, akong trabahoan. Di na ko makaya nga moadto karong oras ah. So basin niya siguro mga paps, nig out na ko. Ah, nig out na lang nako siguro puhon-puhon mga paps kaluy-an duaw ko nila kay ah, lisod kayo duha atong duha atong trabaho no. Natay trabaho buntag, naa tay trabaho hapon. Nya kalit-kalit man to gabi eh kay ah, kalit-kalit to nga pagka-transfer sa sa Tagbilaran Bacalyares kay gisakitan og tiyan. So I hope na ano na ma-okay ng bata. Nya wala kay ta sa mood karon mga paps kay ah wala ta sa mood ron. Ah, naa ra tay ano ah, gamay problema mga paps. <coughs> Basin na di ani. Ah, di ara mao ni. Ano to? Dog? Ah. <laughs> Siya to nag-comment ako ganiha no? Siya murag siya ga-comment ako ganina.
Kaya iyang iyang motor.
Ha?
Iyang motor.
Tama di ay. Ay. Duha na.
Thank you, sir, ha.
Salamat ha.
Thank you.
Oh. Yan na siya, salamat kay Sup.
Ah, wala pa ka, sir? Di ka?
Dit oh, mo ditso ko kan dulho. Oh.
Sir, thank you kayo, ha.
Salamat ha. Salamat sa support mga papsi sa sa ganahan nga magpa gupit diri sa Bulod ha, Bulod, Bulod. So wala lain, uh, ari na ta diri sa Kati Barbershop. Unya ang ato ang barbero si Biloy Horsera. Napaka husay na barbero mga papsi. So mobalik ko diri kay uh, ako siyang suwayan, ari ko niya magpagupit pohon. Kay ma'am ha. Salamat kay ma'am. Oh, thank you. So yan, natagaan na nato og sticker mga papsi. Si Sir Biloy Horsera. Usa ka barbero mga paps diri sa Barangay Bulod, no. So, ayun, na nahatag naman nato, moritso na ta mga paps, di na ta magdugay kay medyo ah, late na ta sa oras sa atong duty, no. Ya, manawag pa ko sa akong manghod karon na uh, kumusta ko man sa status sa iyang bata nasa hospital. Alright, see you mga paps. Thank you so much and uh, ah, ay, sa dili pa nako makalimtan mga paps. Ah, sa wala pa naka-follow, again, uh, pangayoon nako ang inyong uh, taos pusong uh, pag-follow sa akong page. Uh, pa-like and uh, share mga paps. And then comment down below sa mga gustong magpa-shoutout sa. Alright, so daghan kaayo salamat. Bye bye.